Kasi sobrang saya ko na, papasayaw ako. Sobrang saya talaga. Extreme talagang napakaganda ng setup. Ang kinis, ang gwapo-gwapo talaga.
Hey, mga boss, meron tayo dito umaga pa lang. So dumayo si boss galing Mandaluyong Addition Hills. Yan, saan si Paps, move it siya. So 6-3 set inabil ni sir. Dumayo pa yan dito mga boss ah. So sir, tapos na yung setup. Ano masabi mo sa
Naku sir, sobrang saya ko na, papasayaw ako. Sobrang saya talaga. Extreme talagang napakaganda ng setup. Ang kinis, ang gwapo-gwapo talaga.
So ayun mga boss.
Sulit!
Ayan, thank you. So isang ano yan boss, patunay na solid talaga tayo. So sir, salamat sa pagdayo ah. Thank you.
Salamat.
Okay, solid.
Okay.
Riders, dagdag pogi points sa mga motor natin. We have an offer and good service, affordable lalo na sa panahon ngayon. Sulit na pang show pa. Just PM and text 0919 444 3917. Also like and follow our page para updated kayo sa mga designs.